Dadalhin ng ilang senador sa Korte Suprema ang issue ng pagtanggap ng COMELEC ng pirma kaugnay ng People's Initiative para sa Charter Change. Sigurado umano si Senate Minority Leader Koko Pimentel na may ibang senador na sasama para maghain ng kaso laban dito.
Meron talaga magpa-file. Uh, hindi ko lang alam if it's a Senate as an institution or individual senators. Kailangan na ng referee.
Sesentro raw ang petisyon ni Pimentel sa pagkwestiyon kung bakit tinatanggap ng COMELEC ang signature forms kahit na sinabi ng poll body na ministerial duty lamang nila ito base sa Resolution ten six fifty.
You cannot give yourself power. There must be a law authorizing you to to issue that uh, resolution. And sagot, sixty-seven thirty-five, R A sixty-seven thirty-five. Sabi ng Supreme Court that R A sixty-seven thirty-five is insufficient to support a people's initiative.
Tila masyado rin daw accommodating ang COMELEC sa pagtanggap sa mga pirma. Nauna namang sinabi ng poll body na ginagawa lang nila ang nakasaad sa resolusyon.
Nagtataka tayo, bakit automatic? Niwala sigurong salita yung nagbibigay ng papeles sa kanila. Alam na nila anong gagawin. Bibilangin nila. Bakit?
Wala naman daw problema ang komisyon kung idudulog sa Korte Suprema ang resolusyon nito. Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, magandang legal issue ito para maliwanagan ang lahat.
Kung sa palagay po ng iba ay mali, mali yung aming ginagawang proseso o mali yung nangyayaring uh, uh, proseso sa, sa ginagawa namin pagtanggap, uh, sabi nga po natin, madali po namang questionin yung aming guidelines at yung rules na nalabas noong twenty twenty.
Sa apat na taon po na nakapromulgate po ito, walang naakyat sa Korte Suprema, walang nagkwestiyon po kung kami po'y dadalhin sa Korte Suprema. Wini-welcome po namin ito.
Habang wala pang naihahain na kaso, nanindigan si Garcia na patuloy silang tatanggap ng signature forms.
Ang atin lang pong commitment sa lahat, the COMELEC will always follow the rules and the law and the guidelines na meron po tayo hanggang tayo ay pahintuin o hanggang tayo ay utusan na wag, wag, wag uh, uh, magpat, mag, ipatupad yung proseso na nandun sa ating pong uh, guidelines.
Kumpiyansa ang grupong nagsusulong sa People's Initiative na makukumpleto nila ang kinakailangang pirma sa loob ng tatlong buwan. Ganun pa man, sinabi ng COMELEC na malabong magkaroon ng plebisito ngayong taon at sa susunod dahil nakatuon ang kanilang pansin sa paghahanda sa twenty twenty-five midterm elections. Paige Javier, C N N Philippines.